So guys, ayan, tayo ay magpapaligo ng baboy. Ayan po yung pinakamatanda kong kulungan. At dito yung pangalawa kong kulungan. Hello, Bessie. Yan po yung una kong inahin. Si Bessie. Bessie po ang pangalan niyan. Ah, pangalawang anak na po yan. Yung unang anak po ay hala. Tingnan natin. Hello, mahal. Ito po yung unang anak ni Bessie. Ngayon po, buntis na siya. Manganganak po siya sa July. Ang laki ng tiyan niya. Sa July six. Ayan. Kaya dalawa na po ang aking inahin. So, yung mga kapatid po niyan ay syempre ibinenta ko. Ayan. Hello, mga baby pig. Ayan. Ito naman po yung pangalawang anak ni Bessie. Dose po ang anak niyan. Dose. Dose ang anak niyan. Ngayon po may natira po akong pito. Naibenta ko po yung tatlo lang kasi pala may namatay pong isa pang aso pala. Ayan. Pangalawang anak po yan ni Bessie. Ayan. Ayan. Kaya pito po ang alagaan ko. Ngayon po, may napansin pa ako sa isa kong biik. Ayun oh, para siyang may ano, yung yung paa niya medyo hindi kumpleto. O, ayan, iba, iba siyang lumakad. <laughs> Parang pipilay-pilay siya. Pero healthy naman po siya. Hindi naman po yung paa niya, oh, parang punggol. Ayan. <laughs> Naghihingi na po sila ng paligo. Ito naman po yung binili kong five thousand, two months na po yan. Medyo malaki na. Panghanda ko po yan sa anak ko sa birthday niya. twenty-one birthday ng aking panganay. So guys, ayan po ang aking kulungan na mini kulungan. Hmm, diba? Hmm. Dating isang inahin, naging dalawang inahin na po. Ngayon, manganganak po yan si Bessie. Yan po ang una kong inahin. Manganganak po yan si Bessie ngayong August. Eh, at syempre si Mahal ngayong July six. Kaya tayo mga guys, huwag tayong hihinto. Kasi pag tayo huminto, hindi natin matatanggap ang magandang blessing galing kay Lord. At sinasabayan ko na rin po ng ano, ng pagtatanim. Ayan, at meron din akong uh, talong at kamatis. Ayan po yung aking kamatis, may bunga na, bilog-bilog na. Ayan, yan ang ipinagsabay ko po mga gulay.
Ang silihan. Namumulaklak na po yun. May mga bunga na nga po yan na ano, na malalaki. Hmm. Maghahara-harvest man na po ako niyan ngayon mga ngayon June. Kasagsagan na po ng pag-harvest niyan. Ang akin pong mga sitaw. Ayan. So guys, ayan, may pipino ako. Hybrid po ang pipino ko. Kaya lang, ilang piraso lang yan, dalawang puno lang. At syempre guys, ang aking ampalaya. Ayan. So guys, ang ganda ng ampalaya ko. Ang laki nyo. Oh. Ah, kita mo yan. Siyempre, meron din akong ano, oh, pechay. Kompleto po yan. O sige guys, bye-bye na po. Paki-like and subscribe po ng aking YouTube channel, Sally Farmers po.